Mahina ka pa magluto ng laing. Hindi yan gan... Labis na nasaktan ako sa mga alaala. Isa na ata sa pinakamatinding insulto sa pagiging Bicolano ko yung sabihan ako na hindi ako marunong magluto ng laing. Ako? Yung lumaki sa Bicol? Hindi marunong magluto ng laing? <laughs> Bahala ka dyan. At dahil lahat ng ngalan ng butas gusto nila silipin, magluluto ulit ng laing ang Kuya Renan para mas lalo mainggit yung mga hindi marunong pumikit. And we are gonna do this the old way, gamit ang panggatong na inanod lamang sa estero na nagsisilbing kusina sa umaga ay aking banyo. Di joke lang. Patagal ng patagal, pokorni ako ng pokorni ah. So yan, sabi nga ng commentor natin, hindi daw ako marunong magluto ng laing. Mahina pa raw ako magluto ng laing. Iba daw kasi yung itsura ng laing ko. Nako, ito lang masasabi ko sa inyo, pag napadpad kayo ng Bicol, mas magugulat kayo sa dami ng klase ng laing dito. Yung iba kasi kinasanayan nilang laing, yung buo, tapos yung tuyo na yung dahon. Dito sa amin sa Bicol, kahit anong estado ng dahon ng gabi, niluluto namin yung laing. Kaya bagong pitas yung dahon, medyo nainitan ng konti, o kaya yung tuyong-tuyo ng dahon, nilalaing namin yan. Pero syempre, aminin ko, medyo tinamaan yung pride ko doon. Ako, Bicolano ako, dito na ako tumanda, dito na ako lumaki. Ki-questionin ako sa pagluluto ko ng laing. Grabe naman yun. Pero syempre hindi tayo papayag. Go tayo sa challenge. Wait lang, muntik ko na makalimutan yung tagline ko. Hi guys, ako nga pala si Kuya Renan, ang nag-iisang tambay na may pangarap. Pangarap ko yumaman na walang ginagawa. Kung paano ko gagawin yon, hindi ko pa rin alam. Hayaan nyo, pag nalaman ko, sasabihin ko naman sa inyo. So yun, gaya nga nasabi ko kanina, we'll do this the old way. Gagamit ako ng panggatong. Kung makikita nyo, nag-isip ako ng panggatong dyan. Medyo na-miss ko rin magluto sa panggatong eh. Ang bilis talaga ng panahon guys, no? Dati nun, puro panggatong ginagamit namin sa pagluluto. Ngayon, puro L P G na. Dati nun, pag manliligaw ka, kailangan mo ipagsibak ng kahoy. Ngayon, di mo pa nililigawan, nagpapasibak na. Ala, bakit napunta tayo dun? <laughs> Pero di natin maitatanggi, iba pa rin talaga lasa ng pagkain pag niluto sa kahoy. Medyo smoky yung flavor. In short, lasang usok. <laughs> At syempre di kumpleto yung laing natin kung walang masarap na pansahog. Malaking ulo ng yellowfin yung nakuha ko sa bayan. Grabe yung usok, di ko kinakaya. Naluluha na ako. God. Ito nga lang yung downside pag nagluluto ka sa kahoy. Medyo mausok nga, medyo maluluha ka, mainit at nakakapagod. At una ko na nga pala nilagay yung isda para maluto na. Malaki kasi masyado eh. At syempre wag natin kakalimutan, maglalagay tayo ng sili para medyo may kagat. At kung mapapansin nyo, hindi ako naglalagay ng madayang pampalasa sa laing ko. Asukal, asin, tapos yung mga aromatics niya lang, solid na solid na yan. Pero bago tayo magkalimutan, ulitin ko, sumama talaga loob ko. Sinabihan ako na hindi ako marunong magluto ng laing. Kahit naman alam ko na hindi naman lahat magiging masaya sa ginagawa ko. Minsan, di ko pa rin talaga maiwasang masaktan sa mga ganitong comment. Nakakalimutan kasi ng iba. Tao rin lang naman ako.
Nasasaktan. May damdamin. Pero ang tanong, sino nga ba talaga may kasalanan sa hiwalayan ng KathNiel? Oh, joke lang yon. Nabuhay na naman yung pusong marites mo. Kaya hindi mo maayos yung love life mo kasi nakapokus ka sa love life ng iba. Magtigil-tigil ka nga. O siya, balik na tayo sa niluluto natin. Mukhang naparami nga yung sahog ko. Parang tama nga yung nagsabi sa akin, hindi ako marunong magluto ng laing. Kasi ang nakikita ko ngayon, ginataang isda na may sahog na laing. Nalungkot na naman ako. Nagluto ko para patunayan marunong ako, pero ngayon, ang sistiata, nag-fail na naman ako guys. Ginawa ko naman ang best ko. Binigay ko naman ang buong puso ko sa ginagawa ko. Oo na, tama na kayo. Di na ako marunong. Sorry na. Ito lang ako. Pogi lang, pero hindi marunong magluto. <laughs>